Dagsa ang mga tao sa hotel na ito sa Baguio City. Pero hindi para mag-check-in, kundi para ihain ang showcause order sa naturang hotel. Nag-ugat ito matapos makumpirma ng pamunuan ng SSS Baguio Branch ang posibleng paglabag nila sa Republic Act No. 11199 o ang Social Security Act of 1997.
Actually, may number of days naman ano, to comply. Nakalagay naman siya doon sa
Nakalagay
15 calendar days.
Nakapaloob sa showcause order ang paalala sa mga employer na asikasuhin ang mga papeles at kontribusyon ng mga empleyado sa loob ng 15 araw. Ang paghahain nito parte ng isinagawang nationwide SSS Run After Contribution Evaders Campaign isang araw bago ang Labor Day.
May mga employers kasi na minsan parang hindi nila inaaksyonan. So kami naman, dahil meron naman kaming number of days to comply dahil batas kasi ito. So sinusunod lang namin kung ano yung nasa SSS policies namin.
Bukod sa hotel, nasampulan din ang pito pang mga establishmento sa Baguio City ngayong araw. Kabilang na riyan ang laundry shop na ito.
Dito, ma'am. Sa laundry lang po ba? Depende po kasi sa tao. Bali, tatlong shift po kasi kami, ma'am.
Ah, okay.
Aminado ang supervisor ng laundry shop na mula Setyembre noong nakaraang taon, hindi pa nahulugan ang kanilang kontribusyon. Kaya malaki rin ang kanyang pangangamba, lalo pat ang trabaho hindi rin daw basta-basta.
Bale, wala pong mahingan ng tulong or walang parang tulong na mabibigay sa ano pag walang benefits kasi.
Makailang beses na raw nila itong inilapit sa may-ari.
Sa ngayon po, ongoing na po yung pag-process ng mga SSS benefits namin. Ako lang din po yung nag-update, kaya i-update ko na lang din po yung <laughs> naglalakad ng ano namin, ng mga benefits po namin kung tapos na nila.
Mula sa walong binisita, aabot sa higit 9 na milyong piso ang kabuang delinquencies o kabuang halagang hindi nabayarang kontribusyon ng mga establishmento, kabilang na riyan ang mga penalty ng mga ito. Bagay na malaking kawalan sa manggagawa kung hindi maasikaso.
Meron pa po tayong other employers po, okay, kasi we are limited po by time constraints today. So meron pa po tayong later on na may raise po with larger delinquency po.
Maganda rin itong raise kasi hindi naman siya yung ano tawag dito, yung tatakutin namin sila, kundi parang nandun yung mutual understanding na rin ng employer at saka kami sa SSS. Ina-explain kasi namin sa kanila na meron silang duties and responsibilities.
Sa ngayon, sa buong Baguio at La Trinidad Branch, aabot na sa tatlo ang nasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act No. 11199 o Social Security Act of 1997. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.